Mapagpalang gabi sa lahat. Narito naman po tayo. Ito po ang ipapakita ko sa inyo. Ito po ay napakabisang mutya at napakabisang din itong ipapakita natin na ngipin ng kalabaw. Dahil ito po ay request ng isang sundalo na siya po ay <clears throat> nagkaroon ng ngipin ng kalabaw dati. Kaso nawala po yan yung ano niya, yung ngipin ng kalabaw dahil po sa dami pong kalaban na encounter niya po ay <clears throat> siguro nasabit yung kwintas niya nung sa bakbakan siya. Tapos nawala yun kasi ang tali niya hindi po tali na tali talaga. Yung ano po yung ginamit niya na necklace ay <clears throat> tanso o di kay parang ano din siya, parang tawag dito, yung bronze, yun ang ginamit niya. Kaso siguro nasabit yung kwintas niya ay nahulog yung ngipin ng kalabaw. Kaya naghanap po siya sa mga antingero. Hindi niya po nahanap sa ibang antingero. <clears throat> Kaya nag-message po siya sa akin through call, hindi po sa messenger. Nakuha niya po yung pangalan, ang number natin sa YouTube channel natin. Kaya nag request siya sa akin na kukuha ng gamit ng ngipin ng kalabaw. Ito po ay <clears throat> ipapakita natin sa inyo. Ang ngipin ng kalabaw ay epektibo po yan sa mga kargador, sa mga taong mahilig magtrabaho at nagbubuhat ng mabigat. Like kargador, mga porter <clears throat> at saka naghahakot ng mga mabibigat like sa mga bigas, pabalik-balik po yan. Kasi meron akong dati, may binigyan ako na dati pa yon. Binigyan ako ng ngipin ng kalabaw ay ginamit niya po kasi nagbubuhat po siya ng mga bigas. Noon nagbubuhat po siya ng isa lang, isang sakong bigas. Pero nung Nabigyan ko po siya ng ngipin ng kalabaw, hindi po ang kinakarga, hindi po isa, kundi limang sako ng bigas. Sabi ko nga sa kanya, paano nangyari eh, mabigat yung ano, mabigat yung bigas, siguro mga 50 kilos yan bawat isang sako. Sabi niya, nagtaka din ako na ganun na lang katindi yung <clears throat> binigay mo na ngipin ng kalabaw. Kaya dun ako nag-believe sa binigay mo na ngipin ng kalabaw. Kaya nagpapasalamat ako na nakatulong po sa kanya ang ngipin ng kalabaw. Ito po yung ngipin ng kalabaw. <clears throat> Ito, parte ng sa taas po, sa taas sa harapan. Nasa taas po itong parte ng ngipin. Ayan, nasa harapan po ito. Ito ay epektibo sa <clears throat> mga nag-aakyat po sa bundok, like sa mga sundalo, mga kargador, mga porter, sa mga naghahakot ng mga bigas, mga naghahakot ng o di kay construction. Ito po ay magbibigay ng extra energy. Talagang epektibo ang ngipin ng kalabaw. Ayan po. Yan po ang talagang ngipin ng kalabaw. Meron din yan sa kanyang <clears throat> tawag dito, parang nginunguya niya po. Ayan po ay matibay din yan na gamitin sa trabaho. Ito, mabisa din. Pero ito talaga ay kinuha ko yung talagang epektibo po ito sa ano, kasi marami din akong nasubukan na mga ganitong bagay. Kahit nga yung mangipin po ako ng dugong, yung dugong ay ano po yan, parang malaking ano sa dagat, ay nakakuha po ako. Nung ginawa ko siyang kwintas, kinargahan ko ng mga iba't ibang mutya, ay hindi po ako napapagod. Kahit po alam ko na yung katawan ko ay pagod na, ay trabaho pa rin. At hindi po ako napapagod. Like sa ganito din na bagay na mga ngipin. Basta nakikita nyo talaga na ngipin o <clears throat> ngipin ng kalabaw, nakikita nyo naman ang kalabaw, yung ginagawa ng kalabaw ay matinding init.
ay ano pa rin yan, hindi pa rin napapagod. Kaya ito, bro, narito na po yung request mo, pero hindi ko po siya nilagyan ng kwintas na sabitan kasi siya lang po maglagay ng kwintas niya. <clears throat> Yung tali. Ayan. At ito po ay libre ko na sa kanya ang mutya na ito. Ito po ay gamutin ito na magbibigay din kalakasan sa tao. At saka ito ay iudom mo lang siya, parang i-ano mo lang sa ilalim ng dila mo, may tagulilong po siya. Pero <clears throat> automatic ito, lumalabas yung ano niya, yung bisa pag nasa critical na po yung buhay. Kaya ito'y ibibigay ko sa kaibigan nating sundalo dahil mapapalaban sila sa mga tawag dito, mga Chino, Chinese. Ito yung ipapadala natin bukas. <clears throat> At binigyan din natin ng ayan, yung lagpasan. Ito ay napakabisang lagpasan, maliit lang. Binigyan natin para malalagpasan niya kahit anong problema, kahit anong <clears throat> daanan niya na mga critical ay malalagpasan niya. Ayan. At ito yung grapa natin na may mga sekreto na ito po yung simple lang po yung pagkagawa nito, pero ang panangkap ko nito ay napaka-rare. Wala pang nakakuha ng mga ganitong bagay <clears throat> ng mga like sa mga tawag dito, baging na hindi mo makikita ang kanyang puno. Hindi mo siya makikita yung puno niya. Hahanap-hanapin mo yung puno pero hindi mo siya makita. Kaya ito po meron tayo at pitong kahoy po at baging, isang baging na po at saka pitong kahoy na rare din ito na hindi mo pa nakita sa buhay mo na kahoy nito. Ito ay napakatindi po itong kahoy.
<clears throat> Ito, wala po siyang kamandag na kahoy. Hindi ko po siya nilagyan ng kamandag na kahoy. Pero may nilagay po tayo dito na rare din ito na kagaya din sa kamandag ng kahoy. Pero iba siya. At wala pang nakakita ng ganitong kahoy. Kahit ikutin niya po sa kahit saan, hindi po ito makikita. <clears throat> Kasi may sekreto ito. Binigyan ako ng sekreto ang sa pagkuha nito. Ito'y binigay ng aking lola na kaalaman kung paano po siya makita at kung paano po siya makuha. Kaya ito ay kahit sinong magtatanong sa akin kung paano ko siya makukuha ay hindi ko po talaga maibigay kung ang sekreto kung paano po siya makuha at kung saan po ito matatagpuan. Kasi bilin po sa akin at huwag itong ipamahagi sa iba ang kaalaman. Pwede pa po magpamahagi ng mga gamot pero wag lang, except lang po sa ganitong puno o kahoy niya. Yan mga kabertudes, maraming salamat. Yun lang ang aking ipapakita sa inyo. Maraming salamat sa taga-subaybay natin. Paalam muna tayo. Hanggang dito lang ay magtatapos. 10 minutes na po. Hindi na po ito ma-upload yung <clears throat> natira. Mga 10 minutes lang siguro. God bless po sa inyong lahat.